Dahil mag-year-end party nga yung mga bata sa school, kaya heto, nag-pack kami ng pwede naming maibigay sa mga kids. Cute nga nito mga loot box na nabili ko sa online, mga mare, at tiyak ako na matutuwa yung mga bata dito. Wala nga pala silang exchange gift, kaya kami mga mommies daw ang magbibigay ng mga gifts sa mga anak namin. Pinatulog nga muna namin si Sams bago nga namin binalot itong kanyang gift. Kinabukasan, araw mismo ng year-end party nila, hayan, sobrang dami talaga ng mga pinrepare ng ating mga co-mommies, pati na rin si teacher para sa mga bata. At syempre, naka-ready na rin yung mga food na kakainin nga ng mga kids. At bukod nga sa mga food ng mga bata, ay nag-ready din kami ng mga pagkain na pagsasaluhan naman namin mga co-parents at syempre si teacher. Bago nga mag-start yung party ng mga bata, lahat nga kaming mga mommies and daddies ay nag-take muna ng picture. Maya-maya nga lang ay nag-start na rin kami at syempre bago nga mag-start ang party ay nag-pray muna kami. Start na nga rin ang party at heto nga yung napakabait naming teacher na si Teacher Rowena. Game na game na nga itong mga bata at sobrang excited nga nilang maglaro. Nakakatuwa nga silang pagmasdan dahil lahat sila ay sumasayaw. At tignan nyo naman, lahat sila ginagalingan para manalo. Nakakamiss tuloy maging bata. First time nga ni Sam na mag-year-end party sa school. Kaya hayan, sobrang excited nga niyang maglaro dyan. Heto talaga yung laro na hindi nawawala kapag ka ganitong year-end party. Bigla ko tuloy naalala nung nag-aaral pa ako dito, ganito rin yung nilalaro namin kapag ka year-end party. Ang saya nga ng mga bata at lahat sila alerto at binabantayan nga nila bawat upuan. Nakakatuwa nga silang pagmasdan habang sumasayaw at umiikot. Mukhang halos lahat sila ayaw magpatalo para sa game na to. Kakaunti na nga lang sila dyan at hetong si Sam mukhang hindi pa rin siya magpapatalo. Kaso nga lang mukhang hanggang dito na lang yung paglalaro niya at na-eliminate na nga rin siya kaagad. Pero sabi ko nga okay lang, at least ginalingan naman niya. At syempre hindi rin magpapatalo itong mga mommies and daddies at game na game nga sila sa palaro ni teacher. Ako sumali dyan at yung asawa ko na nga lang yung pinasali ko. Kakatuwa nga silang pagmasdan at ang saya-saya nga nila habang naglalaro. Diba? Hindi lang yung mga bata yung nag-enjoy, pati na nga rin itong mga parents. Ang nanalo nga dyan ay yung mga mommies, pero lahat sila ay nabigyan nga ng premyo dahil lahat ay nag-effort talaga. Sobrang nag-enjoy talaga kami sa year-end party ng mga bata. Pagkatapos nga rin maglaro ng mga kids at mga parents, ay binigay na nga rin isa-isa ni teacher yung mga loot bags, loot box, at mga iba pang prizes sa mga bata. Sobrang saya nga ng mga bata dyan dahil ang dami nga nilang nakuha at may nagbigay pa nga ng alikansya at may premyo daw kay teacher yung unang makakapuno. Heto pa, meron silang surprise na bisita sa room. Hindi expect ng mga bata na darating si Santa Claus dito sa kanilang room. Tingnan nyo naman yung mga bata kung gaano sila kasaya nung nakita nga nila si Santa. Maya-maya nga lang ay nagpray na nga ulit kami para makakain na nga ang lahat. Heto namang si Sam, kahit kumakain ay busy naman sa paglalaro. Pagkatapos nga rin namin kumain, ay tinawag na rin kami ni teacher para ibigay nga yung mga regalo namin para sa mga anak namin. At nang maibigay na nga lahat, heto, sobrang excited na nga ng mga kids na buksan nga yung kanya-kanya nilang mga regalo. Ang lahat sila hindi na talaga makapaghintay para makita kung ano nga bang laman ng mga regalo nila. Maya-maya nga lang ay binuksan na nga rin nila yung mga regalo nila at ang saya-saya nga ng mga bata. Pagkakita nga ni Sam dito sa gift namin para sa kanya ay sobrang tuwang-tuwa talaga siya. Siya, mga mare, hanggang dito na lang at hayan na muna for today.